Hello mga kababayan, tara na at bisitahin natin sa pamamagitan ng motor ang St. Alphonsus Mary de Liguori Parish Church, also called Magallanes Church, na matatagpuan sa Magallanes Village sa Makati. Ang Magallanes Village sa Makati ay kilala bilang ang magarbong nayon na nasa kahabaan ng abalang choke point thoroughfares na EDSA at Osmeña Highway, South Luzon Expressway. Dahil dito, madaling hindi mapansin ang presensya nito, kung hindi dahil sa pagkakaroon ng isang iconic na landmark doon, ang Catholic Parish Church ng St. Alphonsus Maria de Liguori, na kilala rin bilang Magallanes Church.
Ang Magallanes Church ay matatagpuan sa Humabon St., Magallanes Village, Makati City, Philippines. Isang kwento ng pagkawala, pagkawasak, pag-asa at pananampalataya ang nakapaloob sa bagong St. Alphonsus Mary de Liguori Parish Church, na muling itinayo sa mga abo at guho ng lumang simbahan ng Magallanes Village, Makati. Dinisenyo noong 1968 ni Leandro Locsin, Pambansang Alagad ng Sining para sa Arkitektura, ang lumang simbahan ay itinayo na may perpektong parisukat na plano sa sahig, na inilatag ng pailes upang ang altar ay nilapitan mula sa hilagang kanlurang sulok. Ang orihinal na modernistang istraktura ay nagsilbi sa pamayanan ng Magallanes sa loob ng 36 na taon, bahagyang nagbabago habang ang paligid nito ay umusbong ng isang skyway, isang matataas na kolehiyo at mga komersyal na arcade. Noong Setyembre taong 2004, tinupok ng apoy ang buong istraktura ng simbahan, na walang naiwan kundi ang mga konkretong buttress. Sa pangunguna ng bagong install na kura paroko, si Padre Benito Tuazon, ang parokya ay nagsagawa ng kompetisyon para sa bagong disenyo ng simbahan noong Nobyembre taong 2004. Ang nanalong entry, ni Dominic Galicia Architects, ay naisip na may ideya ng literal na muling pagtatayo mula sa mga guho, gamit ang nabubuhay na mga buttress bilang mga springboard para sa panibagong paglaki, sa anyo ng isang serye ng mga tumataas na roof vault. Ang resulta ay ang bagong Magallanes Church na natapos noong 2007, isang soaring roof structure na nagpapataas ng taas mula 6 na metro ng orihinal na Locsin structure hanggang 28 meters. Ang tumataas na bubong ay binubuo ng 13 roof vault, kumakatawan kay Jesus at sa 12 apostol, na umakyat sa ikapitong roof vault bago bumaba sa magkatulad na taas. Ang seating capacity ay nadagdagan din mula 300 hanggang 900 kasama ang pagdaragdag ng isang mezzanine.
Hindi tulad ng intimate interior ng orihinal na simbahan, ang reconstructed church ay nagpapalakas ng mas maliwanag na interior ngayon, salamat sa pagkakaroon ng mga bintana na matatagpuan sa mga roof vault. Ipinanganak mula sa apoy, ang bagong simbahan ng Magallanes ay isang pagpapahayag ng tagumpay ng pag-asa at pananampalataya laban sa kalamidad, sa isang tula ng geometry, simbolismo at espasyo. Ang simbahang Magallanes ay nakatayo ngayon bilang simbolo ng pag-asa at muling pagsilang na dapat magsilbing inspirasyon sa ating buhay upang bumangon at maging mas mahusay at inspirasyon din para sa ating pamana sa arkitektura, lalo na ang mga naiwan sa estado ng kapabayaan at pagkabulok, na sila mabigyan ng bagong buhay at magsilbing simbolo para sa isang mas magandang kinabukasan para sa ating lungsod na nakaangkla sa pagpapahalaga sa nakaraan nito.